So, hi guys. Ay, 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 ay. Mayroon akong papakita sa inyo. Ay, titikman natin itong, anong nakaraan nagpunta ko sa SM. Tapos nakita ko parang may mga may bazaar doon. Tapos sinubukan ko lang. <clears throat> Gusto ko lang matikman itong mga cookies. Iba't ibang flavor kasi ito eh. Ito ay nagkakahalaga ng 240. Dahil gusto ko, actually kasi hindi ako nakakatikim ng mga ganitong klaseng cookies. So ngayon, titikman natin ito. Yan yun. Tikman natin. 240 ito. Ang nagpamahal lang dito itong packaging nito. Maganda naman. May ngayong motor. So yan. Nakalimutan ko yung mga ano nito. Ano-ano ba yung flavor nito. I-check ko kasi kinuhanan ko yun eh. Nagpaalam ako, sabi ko, i-video ko lang. Sabi, mas gusto niya. Sabi, okay. Tapos kinuhanan ko. Wait, ito siya. So yan. Ngayon, titikman natin kung masarap ba. Ito ay midnight cream cheese. Midnight cream cheese. Tama ito. Midnight cream cheese, sabi. Midnight cream cheese ba? At dito wala siyang puti. Ano ba itong puti? Kasi ito yun oh. Ito siya. Pero dito may puti lang. Tama, ito nga midnight cream cheese. Labas ko nga lahat. Oo, ito lang kasi yung choco ah. Tapos ito ay s'mores. Ito red velvet. Parang dry na dry itong red velvet. Red velvet. Tapos ito ay choco walnut. Ito, ang liit ng choco walnut oh. Ito choco walnut. Tapos ito, itong isa chocolate chips. Tapos ito Biscoff is Biscoff kasi meron pang na dito yung biscuit oh. So nilabas ko lahat. Titikman natin kung alin ang masarap dito. Di nyo makita, dyan ko lang pinatong. Wala kasi ako lagayan. So, tikman na lang muna natin itong ano. Ano to ba? Midnight ano? Itong midnight. Ah, cream cheese nga ito. Midnight cream cheese. So, ano yun nga? Malambot pala siya.
Cream cheese ito. Cream cheese itong puti. Okay lang. Isang kagat lang. Hindi ko bet. Lasang-lasa ko yung ano, baking soda. Tapos ito, walnut. Choco walnut ito. Kasi marami siyang walnut, tama ba? Kasi marami siyang walnut. Kasi magkakulay lang siya at saka itong Biscoff. Oh. At saka itong s'mores. Pero may walnut lang siya sa ibabaw. So, tikman natin. Ay, pakita mo na. Isang kagat lang ako kasi nga hindi naman siya totally sobrang tamis para sa akin, ha. Kasi hindi ako mahilig matamis. Pero tumatamis. Enough na. Isa-isang kagat lang. Lasang-lasa ko yung. Tapos ito ay ito choco chips. Chocolate chips ito. Oh, ito mas ano siya. Lasang-lasa ko kasi yung baking soda. Okay pa yun. Para sa akin, ha. Hindi ko kasi ano. Lasa ko kasi yung baking soda. Tapos ito, s'mores. Ito, s'mores. Tapos, ay, ano yan? Bumagsak. Yan yung marshmallow.
Actually, nalalasahan mo yung base ng cookie. Iisa lang naman yan eh. Isa lang ang lasa kahit ano. Iisa lang. Ito na lang. Biscoff. Dito lang tayo sa may biscuit. Hindi ko sa malasan dahil lasang yung biscuit. Ito, ang gawa sa biscuit siguro, hindi ko siya masyado nalasan yung baking soda. Hindi sa baking powder, baking soda yun guys. O ganun ano. Tapos ito, red velvet. Chocolate chips up. White chocolate tata to. Matamis sa akin ito. Balik ko lahat dito. Nakakain ko pa ako. At saka itong ano, hindi ko masyado nalasan yung baking soda dito sa red velvet ah. Pero dun sa iba, medyo matamis-tamis nga lang ito para sa akin yung red velvet. So yan. Yung red velvet na kalahati ito, tinira ko. Kakainin ko. Naging na 240. Actually, hindi mo din naman maano dahil 240. Dahil itong lagayan, packaging, medyo maharlika na. At yung mga ingredient kasi ngayon, sobrang mahal sa baking na yan. Kaya lang ito binili ko.
Gusto ko lang talagang matikman. Hindi sa yung mahilig ako sa ganito. Gusto ko lang tikman at magluluto tayo ng ganito. Char. <laughs> Kung tayo makakabili. So wala lang, yun lang. Gusto ko lang talaga tikman dahil parang naiintriga lang ako. Marami akong nakikitang online ng ganyan. Nagkataon nakita ko yung ano. Tapos chinek ko yung page nung ano na yan. Gusto ko lang tikman. Curious lang akong lasa. Nagkalat. Pero susunod, hindi na ako bibili nun. 240. Ulam na. Magbe-bake na lang ako sa bahay. Hindi naman sa nalalasahan ko yung, hindi ko lang alam kung ganun bang mga lasa ng mga yan. Pero, ngayon nalalasaan ko na yung ano ah. Kanina hindi ko nalasahan yung baking soda. Ano nalalasahan ko. So lahat, ang lasa ko yung baking soda. Hindi natin pakita yung ano, pagalitan tayo. Food review ba to? Food review. Hindi naman tayo expert sa ano. Ay, ito ay, ayun lang sa panlasa ko. Actually, hindi ko siya bit. Hindi ko alam sa inyo. Iba-iba kasi tayo ng dila, di ba? So, itong sinasabi ko, ayun lang sa akin. Na, hindi naman ako actually mahilig sa ganito. Pero, hindi ko bet. So, yun lang guys. Yun lang ang ating vlog for today. Tinikman ko lang, pinakita ko lang sa inyo ang cookies. Yan. Medyo matagal-tagal na tayo hindi nakapag-upload ng video. Medyo, yun pala ay umaga. Good morning. Alas 9. So, ayan. Malapit na ang undas. Di tayo nakakapag-bake ng mga, meron ako ditong ano, natamisan pa rin ako dun sa ano. Hindi kasi ako mahilig sa matamis. Hindi natatamisan ako pagka ano. Kaya siguro sa akin ay matamis na, sa iba ay matabang pa. Pero meron ako ditong Energen. Hindi siya coffee. Hindi ako nagkakape ngayon. Energen to. Tumabang. Gawa galing sa cookies.
So, ayun, tas mamaya ay magbe-bake tayo ng, bukan natin mag-bake mamaya. At isasama ko kayo. So, dito na lang guys. Hanggang dito na lang aking vlog. Thank you for watching. Don't forget to like, to share, at subscribe. Bye!